A day in my life as a babaeng walang pahinga, huy! Hello sa inyong mga biday! And for today mga mi, karugtong nga pala ito ng mini vlog ko kahapon. Hindi pa nga ako natatapos sa mga labahin ko, Diyos ko day! Pagpasok ko naman dito sa bahay ay parang binagyo naman. Binagyo at kinalat na naman ni CJ itong mga laruan niya. Hinayaan ko na nga lang magkalat si CJ doon. Total, napaka-busy ko din naman. Kaya eto, tinuloy ko na nga rin itong paglalaba ko dito mga mi.
Binabad
Ko na nga sa Downy ang mga uniform ni Daddy at eto, babasain ko nga rin etong mga dikolor.
Mama
Maya ko na nga lang din haharapin yung mga ligpitin ko sa loob mga mi at tatapusin ko nga muna lahat to. Hapon na nga din ito mga mi, kaya etong si CJ ay tinawag nga ako para nga kumain.
Nag
Gutom nga itong batang makulit sa pagkakalat niya, kaya eto, gagawan ko na nga lang din siya ng merienda at eto nga ang gusto niya, Coco Crunch. At dahil hapon na nga din to mga mi, nagmamadali na nga din ako kasi pupunta pa nga ako ng palengke para nga bumili ng uulamin namin para mamayang gabi.
Ali
Aligaga talaga ang pagkatao ng e-above na ito. Paano ba naman kasi hinahabol ko nga yung oras. Uwi na nga kami ng batang makulit mga mi at eto, nagmamadali na nga rin akong kumilos kasi meron pa nga akong isasampay sa labas yung mga binabad ko sa Downy.
Nakawas ang
Binili ko nga dyang ulam mga mi ay tahong, 60 pesos nga isang kilo yun mga mi at eto, bumili nga rin ako ng butter kasi balak ko nga siyang i-butter. Pero bago ang lahat, magsasaing na nga muna ang e-above na ito bago ko pa nga makalimutan.
pero
Binili ko nga din pala ng yogurt si CJ mga mi at first time niya nga makakain itong mixed berry.
use
Usually kasi ang binibili kong yogurt sa kanya ay yung vanilla flavor. Pero hindi na nga rin ako magtataka dahil for sure ay magugustuhan at mauubos niya nga talaga ito mga mi.
pero
Papakuluan ko na nga rin pala itong tahong mga mi at nilagyan ko na nga rin pala yan ng luya at naglagay nga rin pala ako ng asin. Itong binili ko ang fried na bawang mga mi ay 25 pesos nga yan at napakadami na din.
n
Pagpasensyahan nyo na nga mga mi at yan lang ang nakayanan ng cheese natin dahil napakamahal na nga ng quick melt cheese.
lus
Luto na mga mi, tara po kain tayo. Thank you po Lord sa blessing.
at syempre
Pre, nanay tayo, oo nanay tayo, hindi pa rin talaga matapos tapos ang gawain mga mi. Pagkatapos ko nga magluto, maglaba, etong mga kalat naman ni CJ ang hinarap ko. Naabutan na nga ako ni Daddy galing sa trabaho kaya naman ayan, nagpatulong na nga rin ako magpaligpit sa kanya.
kanya
Tapos ko ang linisin yung mga kalat ni CJ, eto tinayo ko na nga rin etong bed namin para nga din makapagwalis.
At sa wakas talaga mga mi, natapos na nga rin ako sa mga gawain ko at grabe talaga ang pagod ng inyong mima. Kaya yun lang muna for today mga mawe.